Good morning, good morning. Ay, pre, kakapunta ko lang, kaka-drop ko lang sa post office ng mga orders ko kahapon. So, na-drop na yan. So, ngayon pre, hindi ako pupunta sa, wala tayong flea market ngayon. Wednesday ngayon, supposed to be pupunta ako ng flea market pero maulan pre. Kaya walang flea market. Pero ang gagawin ko ngayon, may nakita ako sa Facebook Marketplace. May ka-meet ako at 10 a.m., 9 a.m. pa lang. May ka-meet ako may nakita ako sa flea market na nagbenta siya ng mga sombrero. So imi-meet ko siya. I think mga 15 yata 'yun. 15 pieces na sombrero. Binibenta niya for $65 yata. And then tumawad ako $55. Pre, mga $55 yata yun lahat. So i-meet natin pero ngayon kasi maaga pa. Maaga pa, punta muna ako. Kakain muna ako, pre. Nagugutom ako. So punta muna tayo sa order muna tayo sa McDonald's, pre. Tingnan natin kung anong makain dito. Magda-drive through lang tayo. And then dito tayo sa parking lot. Hintay tayo sa parking lot. Teka, ano bang earn points or rewards and deals. So yun pre. Ito, egg McMuffin with egg. Ito, may free ako pre. Use at restaurant. So yeah. So yun. Order muna tayo. Ang aga-aga pa kasi. Ano ba? Ano kayang pag-usapan natin? Ito pre, hindi ko pa pala nasabi sa inyo no kung ano ba paano ako nagsimula na magiging reseller, magiging full-time reseller dito. So, teka, teka. Turn ko na, teka.
Welcome to McDonald's. Are you going to be using the mobile app today?
Yes.
How can I help you?
It's a 1937.
One second, okay?
Okay.
Okay, anything else for you?
And I have a medium hot coffee, please.
How many creams and sugars?
Hold on, I can't hear you. There's a <laughs> jet. Hold on.
Alright, and then for the coffee, can you add 4 sugar and 4 creamer, please?
Okay.
That's it.
Thank you. Next one, sir.
Thank you.
You're welcome.
So, yun pre. So, paano ako nagsimula, pre? Teka, kuha muna ako ng bayad. I mean, so, nagsimula ako pre, part-time lang actually. Simula ako ng part-time dito, may trabaho ako. And then, yun, pa ano lang, side hustle pre ba? And then nagsimula ako magbenta talaga. Yung pinaka first ko talaga is mga sapatos. So kaya yun talaga yung bread and butter ko. Pero yung mga sapatos na binibenta ko doon is mga ano, mga brand new. So nagpumupunta ako ng outlet, ganun. That was like mga 5 years ago yata. So yun yun. And then pagkatapos yan ito, na-discover ko itong mga ano, mga used or pre-owned na mas maganda. Teka.
That's correct. It's only breakfast. 237.
237, hold on. 25, 35, 37.
Your first one done.
I have exact change.
Okay.
Thank you.
You're welcome. Have a nice day, sir.
You too. So, yun pre. Nagsimula talaga ako sa sapatos na brand new and then na-discover ko to na mas maganda tong mga pre-owned, yung mga sa garage sale. Free.
Morning.
Good morning.
Have a blessed day, sir.
You too. Thank you.
Thank you.
So yun, na-discover ko to pre, yung itong garage sale, flea market na mas mas okay. Kasi pag mga sapatos kasi na mga brand new, mas malaki yung investment ko doon. So sabi ko mas maganda to, yun yung na-discover ko. So yun, pa side hustle lang ako and then last year March, nagsimula akong mag full time nito. Kasi I mean prior to that, kinukonsider ko na talaga na mag full time. Yun yung talaga yung ano ko, full time, full time. Pero pre, hindi ko matake yung risk. Kasi ang laki kasi ng risk eh, kasi yung trabaho ko, maganda din kasi yung trabaho ko. Nasa bangko ako nagtrabaho nun. And then, yun, sabi ko, tingnan ko lang muna. And then, pre, parang may sign, pre, kasi nang lay off yung trabaho ko, pre, nang lay off sila. So, nasama ako sa layoff. So, sabi ko, baka sign na talaga yun. Na lay off ako, sabi ko, baka sign na talaga yun. So, yun, nag-ano ako, sabi ko, sige, eh, kung na lay off ako, eh di doon, nag full time na ako since then. So, yun yung background ko dito. And then, masaya naman. Teka, may nagpapa-shoutout eh. Teka, ini-screenshot ko yun. Shoutout muna kay Maiko Magura at saka kay Rafi Godines. Shoutout sa inyong dalawa mga pare ko. Ingat kayo, ingat.
So, yun. Dito ako, nagsimula ako full time. So, masaya naman. Walang problema. Hoy, hindi ko pala nasabi no kung anong pangalan ko. I don't think nasabi ko yung <laughs> pangalan ko dito. Puro Bisayang picker lang. Pangalan ko pre, Carlo. Carlo pangalan ko. Taga Cebu ako. Taga Cebu ako and then nag-move ako dito sa States mga ano, mga siguro mga no, 17 years ago. Move ako dito sa States 17 years ago. So, yun. So, yeah, kain muna ako and then hintayin natin yung ano, yung ka-meet up ko, mga sombrero. Alright, let's go. Nice, man. Don't worry, I'm not gonna show your face.
Huh?
I like this Whataburger right here. Is this vintage or it looks old, huh?
I don't know. My dad had got it for me whenever I was a kid, and it's kind of, yeah, it's probably, I don't know what he got it.
Oh yeah? So it's probably vintage. That's a camera right there. This I do, man, I do.
You buy hats a lot or yeah?
Yeah. This is for kids, huh? It's kind of small. RE. That's for it. Oh, this is nice. Yeah. This is what I saw.
Yeah, that one is nice.
That's what made me like buy that, <laughs> you know?
Oh,
Yeah. When I saw it.
I love the Lakers.
And this one is cool too. Yeah, I'm going to LA like in 2 weeks, so I used to live there.
Have you been there before or no? Oh yeah?
Yeah.
No, I haven't been out there since I'm trying to go
I Oh yeah? <laughs> Yeah, I'm just gonna go there to visit some friends, you know?
I got a little bit of money, but
So 55, right?
Yeah, that's fine because I only got like 200.
Let me see. I think I do. I think I have the exact change, man. Let me see. 55, 45, 1. All right, man. Thank you, sir.
That sounds good, of course.
All right, have a good one.
Alright, let's go. Let's go, let's go, let's go. Teka, pre. Alright, pre. So, ito yung lahat. So, isa, teka. <laughs> Ang dami nito. So, ang ano to, $55. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 lahat. So, pag ano, so mga $3.60 yata. Let's say $3.70 each yung isa. So, i-convert nyo yan, magkano yan per hat. So, ito pre, maganda to. Selena pre, oh. Selena, ang ganda niyan. Ano. So, parang ano ba? Kung alam niyo, 'di ba kilala niyo si Selena? Yan, popular yan na singer. And then ito, Harley Davidson. Ford lang to pre, hindi to Harley. Ang tag niya is Ford. Ito Ford. So, yan, Ford. Harley Davidson. Ang condition nila pre is ang gaganda. So, dalawa yan. Ano ito, Braves yata to, di ba? Braves. Ito New Era to. Size, ano lang, anong size nito? Ito lahat, size 8 to pre, size 8. Ang ganda oh. Ang ganda. So ipapadala ko to din lahat. Kaya binili ko to para diyan. Ano ito, KD. Maliit lang to konti. Nike yata, oh, Nike. Yeah, Nike, pero maliit lang to, parang pangbata to eh. Anong size kaya? Pero okay lang kasi may strap naman sa luyo. Ah, sa luyo. <laughs> Sa likod. Strap naman yun eh. Pero parang maliit siya eh. And then ito may Spurs tayo. Adidas to Hardwood Classics. Yan, Hardwood Classics. Adidas. San Antonio Spurs. And then ito, local lang, Texas local. May tag pa. Brand new, brand new. Snapback. And then ito Camaro. Strap din to. Strap lang yung back niya pero Camaro yan pre. Ang ganda yan. Ang tag niya, Auto Collection. Auto Collection yung strap niya. I mean ang brand. Ito Dos Equis, yung mga lasinggero diyan. <laughs> Brand new to pre. Brand new, may tag pa. Dos Equis. 'Yun. Ito pre, ang ganda nito bro. Leather siya pre. San Antonio Spurs. NBA Leathers by Universal. Sabi niya sa papa pa daw niya to. Strap yan no. Leather siya na Spurs, vintage to. Ang NBA Leathers ang brand, NBA Leathers, kung makita nyo. Ang ganda nito, San Antonio Spurs. And then ito Whataburger. Anong Whataburger pre? Ano to? <laughs> Para tong McDonald's dito. Whataburger. So that's about it. May Spurs pa. Isa pang Spurs, New Era. Hardwood Classics. New Era, Hardwood Classics. Ang ganda, oh. Ang ganda ng kulay. 7 and 1/4. Yan. And then ito yung mga pinaka malakas dito. Teka, mayroon pa. Teka. Ito, Spurs din. Spurs, oh, wala lang tag.
Black Heritage Night. So ano to? Pinamimigay nila to sa laro. Ito Black Heritage Night. Kaya walang tag dito pero legit na legit to. Ito yung mga namimigay sila like during halftime ganun. Ang ganda nito, pre. Ang ganda nito. And then ito, pre, maganda to. Warriors, New Era. New Era na Warriors, pre. The Finals, ang ganda niyan, pre. Oh. The Finals, snapback, pre. Snapback, ang ganda niyan. Ayun, dalawang L. Ito yung mga nakita ko sa picture, sa listings niya. Kaya sabi ko, bibilhin ko talaga to. Ang ganda, bro. LA Lakers, pre. Ang ganda niyan, pre. Snapback yan, pre. Snap. Ang ganda ng print niya, oh. Stitch yung print niya. Grabe ito. Hardwood Classics nasa gilid. Stitch din yan. Na ito yung pinakamaganda. Adidas, pre. Na Lakers, pre. Grabe, parang tracker siya. Stitch yan. And then dito. Sa akin na lang kaya to. Hindi ko na lang kaya to ibenta. Adidas, pre. Adidas siya. Pero ang ganda, pre. Oh. Kita niyo yung sa likod. And then ito, ang stitch sa dyan, sa front. Alright. So mayroon pa akong, mayroon pa actually. So hindi pa nag-reply. Ibang hat din yun. Anong ilang piraso ba yung sabi niya? 28 yata na piraso binibenta niya for $50. So yan, mas mura din yan. So hinihintay ko pa kung matuloy ako, i-include ko yan sa video dito. Alright. So do you have a storage unit?
I do.
Do you have vintage shirts, man?
Yeah, that's where I have my all the things that I have listed
Oh, do you sell on eBay?
on eBay and locally as well.
Ah, okay. Do you have a vintage shirts?
Vintage shirts. I have to honestly I have to look through them. I have several stuff on my Facebook page, but I still have to take more pictures and stuff.
Okay. Lacoste. Mats. If you have vintage shirts, man, I would be interested.
Yeah, for sure.
Cowboys, Nike. All right, man. $48, right? And then there's a Carhartt.
Yeah, that's fine.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thank you, man.
All right, thanks so much.
Thank you.
Have a good one.
Have a good one. All right.
Alright, pre. Let's go, pre. Alright, pre. So, nasa bahay na tayo. So, ito yung second pick up na pick up ko kanina. Hindi masyado, pre. I-highlight ko lang yung mga maganda. Ito may Spurs. I don't know kung sinong pumirma nito. May signature dyan. So, San Antonio Spurs, NBA tag, may hologram dyan. So, hindi na masama. Ito, ano to? Budweiser ba to? Yeah, it's a Budweiser na cap. Ito. So, pang racing to. Hindi na masama. Ito may Cowboys, Dallas Cowboys. Right? Hindi na masama. Ang ganda ng ano niya. So, yeah. And then ito, Mavs, Dallas Mavericks, NBA. One size fits all. Sports specialty to. Yeah, sports specialty. So, Dallas Mavericks. Hindi na masama. Ito, pambabae ito, pero ang daming ano dyan. So, yeah, hindi na masama. So, ito, $48, $48, 28 hats. So, hindi na masama. Ito, Lacoste. Ang ganda ng Lacoste. Madumi lang, pero pwede naman yan na, oh, madumi. So, pwede naman yan linisin. So, kayo na bahala dyan. Ito, Miller Lite. Dalawang Miller Lite na mga sombrero. So, pag ano ito, may tatlo pala. Tatlong Miller Lite. May dalawang made in USA dito ito. Ito, made in USA. Ito sa, ano to eh, US Navy yata to. Made in USA. So, vintage to for sure, right? So, yan, made in USA. Yan, made in USA. So, hindi na masama. And then ito, made in USA din to eh. Yeah, it's made in USA din to. Harvard Lacrosse. Harvard na hat, pre. Vintage. So, yeah. And then, may pambabae tayo, Adidas. Yan. Climacool. Yan, Adidas. Ito din, ano to? National Rifle Association. I don't know. I think vintage to. I don't know if made in Bangladesh. So, I think vintage din to. And then, mayroon na to, mga random ito, mga random lang to eh. Random. Ito, ano to? Pang race din. Budweiser din. Si Dale Earnhardt yata to. So, yeah. Kay Dale Earnhardt yata ito. Ito, random lang. Random brand new. Random. Ito may Nike. May Nike din. Yan. Simple lang. So, yeah. <laughs> Ito, random na random mo. Thing one. <laughs> Ang cute-cute. <laughs> Ito, SeaWorld. Shamu! Made in Taiwan. I think vintage to. Para pang bata to eh. Maliit lang. So, ito. And then may tatlong beanie tayo. Yo! 95.1 Classic. Ito, Budweiser, Bud Light. Mga beanie, tatlo. So, 28 yan. So, 28. And then ito, 15. So, ilan yan? 43.
So 43, ito 48 $48, ito $55. So magkano yan? $103. So hindi na masama. So individually mga $2.70 yata ang binayad ko nito individually per hat. So $2.70. So magkano yan sa pesos? Mga ano, mga 1 1 150 yata. No, 150, 160 if I'm not mistaken. Kayo na mag-calculate yan. So hindi na masama, pre. Hindi na masama. So yeah. So ito na yung video natin ngayon. Kayo na bahala nito kasi most likely ito lahat ipapadala ko to dyan. So kayo na bahala. Alright? So i-follow nyo lang yung reseller natin dyan. Alright. So hi, ingat kayo ha. Sa ulitin, bye-bye you!